Hello, isang magandang umaga, hapon, gabi sa inyong lahat sa patuloy po na sumusuport at sumusubaybay itong programang ito. Ito ang EGMI Online Music Radio. Yan, tayo po ay muli nagbabalik sa ating pong programang ito. Ito ang EGMI Radio Station nga po. At yan nga po, at tayo po ay mayroon naman pong pag-uusapan na naman. Yan. Ito ay about po sa hango sa ating pong Biblia na kung saan ay nagbigay ang ating Panginoon ng parable. Yan, mga bagay na ipinapaliwanag ng Diyos at ginagawa niyang sample nung panahon siya ay nabubuhay rito, no? At marami kasing parable na pwede nating mapag-usapan at pwede nating i-discuss nga po dito po sa ating pong pag-uusap nito. At ito nga pong napakaganda rin pong itong parable na to na kung saan ay nakaka-encourage nga po sa ating pong bilang mananampalataya. Although mananampalataya na ay minsan ay talagang minsan nag-iisip pa, no? Nagtatanong pa rin sa sarili na sila ba'y ligtas o sila ba'y paano maliligtas. Yan ang palaging minsan nangyari eh. Bagamat Kristiyano na, minsan nagkakaroon ng katanungan pa sa kanilang sarili, no? At nagkakaroon pa sila ng pagtatanong sa kanilang mga leaders, bakit, para sa akin, no, bakit iniisip pa nila na gano'n? Kung ikaw ay kinilala mo ang ating Diyos, no, di ba, no? Kung kinilala mo ang ating Diyos at sinabi mo sa iyong sarili na sinabi mo siyang tagapagligtas at siyang susundan sa kanyang mga ginawa dito sa mundong ito, ay bakit ka nagminsan nagkakaroon ng pagtataka o parang hindi ka pa sigurado, di ba, no, sa ganung ginagawa mo o pagtanggap sa ating Panginoon. So ito po ay napakahalaga rin po. Napakahalaga po na naging topic din po ito sa mga Bible, sa mga BS, yan, sa mga especially sa pagpapahayag ng ating salita ng Diyos sa pulpito. Yun nga po, at napakahalaga din po ito sapagkat talagang ito inaayon din po sa ating pong sa panahon ngayon. At yun nga po, at maraming po salamat po sa lahat po ng patuloy na kumakapit sa ating mga subscriber po. Bagamat may nababawasan, ay I believe naman po na gano'n talaga.
<laughs> Meron pumapalit, may nawawala, may pumapalit. Ganun din po sa loob ng simbahan eh. May nawawala, may pumapalit. Kaya yung gawain ng Diyos ay hindi po pwedeng maputol. Tuloy-tuloy lang. Gaya po ninyo na mga nasa subscriber po ngayon, ay hindi naman nyo pinuputol yung sa akin. Ang pinuputol nyo po <laughs> yung para sa Panginoon na inideliver lang po namin bilang pagpapahayag ng kanyang salita. At yung mga awitin po ay salamat po sa mga tao po na ginagamit yung aming po mga awitin yan sa kanila pong churches. Maraming po salamat. Ang pagpapala po ay sumainyo. Yan. At patuloy na kayo po ay tatagpuin at makatagpo nyo ang pagpapala ng ating Panginoon at biyayaan kayo ng Diyos sa araw-araw niyong pamumuhay. Yan. Ako nga po pala si Prox Benj. Yan, sa hindi po nakakapatid at nakakaalam, ang iyong lingkod ay patuloy nga po na mag-search ng ating pong mga pag-uusapan at yung mga awitin na aming pong ginagawa, aking pong ginagawa o ginagawa po namin ay nandiyan na po sa YouTube channel. Yan. At pakinggan nyo naman po sapagkat yun naman po ay para sa ating Panginoon at maging sa inyo po na magpapalakas ng iyong espiritual. Amen. Yan. Tayo po ay muli tayo ay nagbabalik. Sa ating pong topic na ito ay about po, patungkol nga po sa topic po natin ay mabuting gawa. Yan, mabuting gawa. So, bakit nga po ba sinabi natin mabuting gawa? Sabi nga po, dito po sa isang kwento nito, sa isang parable na sinabi, merong mga lumapit sa Panginoon. No? Sabi ng isa ay, sabi niya ay, ano ba ang magiging batayan para ako'y maligtas? At ano ba yung batayan para mas lalo, mas malaman ko pa ang kaligtasan? Yan. At meron mga kasi sa panahon na yon na maraming, sabihin na natin sa ngayon ay mga echosera. <laughs> No, mga ibig sabihin, mga alam naman nila yung kung ano ang kaligtasan, pero tatanungin pa rin nila kung ano yung kaligtasan, di ba? Meron talagang gano'n ng mga tao na hindi sila tumitigil kung mahanapan ng butas yung ating Panginoon noong panahon na ang ating Diyos ay narito sa mundong ito. So sabi ng isa, sabi ng ating Panginoon, ano ba yung nasusulat sa aklat na, sa law o sa batas ng ating Panginoon? Yung panahon na kay Moses, sabi nga doon eh, sumagot doon nga sabi ng isa ay ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip. At ang pangalawa ay ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili.
Tama, sabi ng Panginoon, di ba? Sa akin, sabi ng Panginoon sa kanya, tama. Ang sagot naman isa, kasi alam mo naman, lagi na lang may gano'n, may tanong, ay kailangan <laughs> may mga tatanungin ka na naman na alam mo na kung ano yung mga batas, ay sasabihin pa rin na sino ang aking kapwa o sino yung aking mga neighbor, o sabi nga kapitbahay nga daw, sabi doon sa kanilang pananalita eh. Sabi niya, ito yung parable na sinabi ng Panginoon. Para sa lahat po, alam po, I believe na yung mga po na iba ay nakakapanood na po sa ibang YouTube, but ito po ay atin lang napapag-usapan at upang mapagpapaalalahanan po tayo. Sabi nga ng isa sa parable, ay mayroong isang tao na papunta sa Jerusalem. Isang Hudyo na pumunta sa Jerusalem upang pumunta doon sa Jericho. Yan. Maaaring ang gagawin niya doon is ay manalangin, sumamba o magpasalamat, o ano man ang kanyang gagawin ay patungo siya doon sa Jerusalem. Yan. Ngayon, sa kanyang paglalakad ay hindi naiwasan na talagang may mga tao talaga na yung mga magnanakaw o nagnanakaw ay natiyempuhan siya na siya yung ninakawan. Siya ay binugbog, siya ay tas nung pagkabugbog ay kinuha yung kanyang mga siguro pananalapi at pinaghubad siya. Kinuha siguro maganda yung damit niya eh. Naglalakad lang nga siya eh. Actually, wala naman sasakyan noon eh. <laughs> Naglalakad lang siya. So sabihin, nangyari is nahubad siya at nakuha yung mga kanyang mga maaring pananalapi. Ngayon, sa kanya pong pagkahandusay do sa daanan, may dumaan. May dumaan. Sabi ng Panginoon, may dumaang isang Pariseo. Pariseo parang noon ay sa atin ay pare. Yeah, yung mga nagpapahayag ng batas o salita ng Diyos, di ba? Sa mga ganyan. Ay sabi ng isa, ay, pari yan. Eh di tutulungan yan. Sabi ng <laughs> ating Panginoon, hindi, dumaan lang. Dumaan lang at parang inisnab, check. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, dumaan lang at hindi pinansin yung nakahandusay na tao. Parang maaring siguro inisip niya ay ayaw niyang tumulong dahil baka madamay siya, or ayaw niyang tumulong dahil baka mawalan siya. Yan, di ba? Ganun yun eh. Marami sigurong pumapasok sa isip niya kung bakit hindi niya tinulungan yung taong yun. Then pangalawa, may dumaan na isang Levites o Levites siya. Eh yung nangangasiwa sa loob ng panambahan. Yan. So mga panambahan, yung mga, siyempre yung mga tumutugtog o umaawit, yung mga ganon. At sabi na naman ng isa, yan, tutulong na yan dahil yan ay tagapagsamba, tagaayos ng simbahan, para mag-alay ng kanyang yung mga, kasi panahon noon ay nag-aalay pa. Sila yung sila yung gumagawa niyon sa tao, hindi pa yung direct, no. Sabi ng Panginoon, hindi.
Mali ka na naman. <laughs> Wrong. <laughs> Dumaan lang at nakita lang niya na hindi naman pinansin at umalis lang. So, di ba nakakalungkot? So, ibig sabihin, yung dalawang dumaan na yon, siguro iisa ang isip nila. Ayaw nilang makialam, baka sila'y madamay o baka merong minsan nakaabang dyan, ginagawang pain na lang para nakawan din sila. So, takot. Maaring takot, maaring ayaw nilang talaga makialam. No. May dumaan na isang Samaritan. Yeah, Samaritan. Ang Samaritan po, hindi yan nakikipag-usap sa mga Hudyo. At ang Hudyo naman, hindi rin nakikipag-usap sa mga Samaritan. So, ibig sabihin, both sila na parehas na ilagan sila. Ayaw nila makipag-usap. Maaring sa pamumuhay, maaring sa kanilang ginagawang ritual or pagsamba, baka iba or baka isip nila na mas iba ang tingin ng Hudyo sa mga Samaritan, mababa, o gano'n, di ba? So, nung dumaan ng Samaritan, upang tulungan yung Hudyo o yung taong yon. Maaaring inisip siguro bago lumapit yung Samaritan na yan, na baka sinasabi niya na, ano kaya mangyayari sa akin kung tulungan ko to? Baka may tao dyan na, yun nga, parang iniisip ng dalawa. Pero hindi niya inisip, hindi niya inano yun na isipin kung ano mangyayari sa kanya. Kundi ang inisip niya ay tulungan yung kapwa. Lumapit siya at tinanong, maaaring tinanong, ano nangyari? Siguro sa dami ng dugo o sa dami o lagas-lagas na yung mga damit niya or kung may damit pa nga, ay ano ang ginawa niya? Isinakay siya doon sa isang, sabihin na natin, baka yun asno eh, o parang bisiro ba? Parang gano'n, o gano'n. O basta sinakay siya doon at dinala siya sa isang hotel. Hotel na isang mainam na hotel. Ibig sabihin maayos. Siguro maaaring mamahalin pa yon. No? So, dinala doon, tinulungan. Ang ibig sabihin yung tinulungan. At doon sa pagtulong na yon, ay sinabihan niya yung may-ari ng hotel na ito, binigyan niya ng pananalapi. Ito ang aking unang pambayad. At kung kulang, babalik ako, dadagdagan ko. Yan. So, tinanong ng Panginoon na sinong pinakamainam na tumulong doon. Ang sagot naman ng mga otsisera doon, di yung Samaritan. O, sabi ng Panginoon, o di ba? Walang pinipili ang pagtulong. Tama? Walang pinipili na kapag ikaw ay gusto mong tumulong at bigyan ng pagkakataon yung tao na tulungan, tinutulungan. Hindi pagpili. Bakit natin napag-usapan tong parable na to? Sabihin na natin yung pare ay pasok natin sa loob nating simbahan, siya yung pastor, no, di ba?
Of course, may mga pastor, hindi naman lahat, mga kaprox, mga kapatid. Hindi naman lahat na ang mga ibang pastor kasi, yung iba, ay namimili rin naman. Namimili rin ng mga natutulungan. Or minsan pinakikinggan. Yan. Ay, maging realidad po tayo, meron po talagang ganyan na nagiging one-sided. Diba? Nagiging mas pinapaboran niya yung iba kaysa yung marami kaysa doon sa iisa o dalawa. Tandaan natin mga pastors, kapag nawala ang ating mga tupa, dapat hinahanap natin. Diba? Kinakatagpo kung ano pangangailangan. Actually, sasabihin mo naman, Prox Benj, hindi naman po pwedeng lahat bigay mo sa kanila lahat ng pangangailangan. Yes, kahit ako, kung ako tatayong pastor doon, bakit ko bibigay? Diba? Magtrabaho kayo, diba? Magtrabaho tayo. Ang ibig ko sabihin, kapag ka nawawala ang iyong mga pastor, mga tupa na ikaw na pastol, hanapin mo. Hanapin mo, alamin mo. Meron nga ako nakausap isang kapatid na sabi niya, nung panahon ng COVID ay talagang siyempre, panahon ng COVID natin ay nawala ng pamumuhay, nawala ng trabaho ang ibang mga kapatid. Siyempre may pondo yung simbahan, merong nung panahon na wala namang COVID, siyempre nakakapagbigay, nakakapag-tithes, nag-offering. So, ano inisip ng pastor na yon? Inisip ng pastor na yon ay tulungan yung kanyang mga tupa na walang trabaho. Ano ginawa nila? Nagpack sila ng mga pagkain, binideliver ng pagkain. Ginamit nila yung pondo nila sa mabuti. Hindi lang dahil sa may mga project, kailangan pag may project, doon tayo mag-focus, huwag natin galawin. Eh, yung time na yon, COVID nga eh. So, ibig sabihin, hindi natin alam, anytime, mamawala na tayo, kunin na tayo ng Panginoon, o sayang yung pondo na tinago mo, sino makikinabang, di ba? So, gano'n siguro ang naging mentality ng pastor na yon. At nakakatuwa mga kaprox dahil kahit yung mga nawala ay binigyan pa rin niya. Kahit yung mga nag-backslide daw nga eh, hinanap niya eh. Para bigyan eh. Para tulungan yung panahon ng COVID. Diba? Ganun ang pastor. Ganun ang pastor na i-reach out mo yung mga nawawala. Wag mo utusan kung sino man. Pastor ako eh, iutos ko lang ito sa mga leaders o elders. No. Gumawa ka ng paraan na ikaw mismo yung gumagawa at lumalakad. Sabi nga sa panalangin eh, mas okay yung maigi yung manalangin tayo sa Panginoon, pero kailangan natin ng aksyon. Galaw-galaw naman paminsan-minsan, di ba?
Ganun ang mga pastor. Hindi po pwedeng pore pastor ka, parang demando ka na lang. No. Ang Panginoon, tandaan po natin, ang Panginoon ay siya'y nabubuhay. Hindi niya inuutos siya sa mga disciple na pumunta ka doon, magpagaling ka roon. Pumunta ka doon at bigyan mo to. Siya mismo lumalapit. Siya mismo nagpapagaling sa may mga sakit. Gaya nga yung sinabi ko po nung last ng aking pong topic, di ba? Eh, yung nga, di ba? Na tayo pa. Much more pa tayo na tayo naglilingkod sa Panginoon, na sumusunod tayo sa Diyos. Kung sumusunod tayo. Di ba? Kapag nalaman mo na ang tao ay ang iyong tupa ay nawawala, hanapin mo, alamin mo, kahit hindi mo, kahit na sabihin mo na ini-ignore ka, hanapin mo pa rin. Kahit dahil ang Diyos ang hihipo ron. Ay, nako. Walang patamaan, pero ito ay realidad na nangyayari. Sa totoo lang, sa loob ng simbahan. Nakakalungkot, pero kailangan i-wake up natin yung ating mga pastors. Hindi naman po lahat ng mga pastor. Huwag naman po tayo, <laughs> huwag naman tayong magalit. Huwag naman kayong magalit sa akin. Dahil lahat naman tayo ay subject naman po sa pagtutuwid. Walang makakapagsabi na siya'y matuwid sa paggawa. Lahat po tayo. Ngayon, yung isang Levites na sinasabi, kung ikaw ay Levites, siyempre ikaw yung nasa musika. Kung ikaw ay leader at meron kang kaalaman sa talento ng musika, i-share mo. Huwag mong angkinin lahat. Kung may alam ka sa talent na to, i-share mo. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam paano mo masisimulan kung hindi mo susubukan. Ano ang gagawin mo? Ihintayin mo pa may dumating na ibang tao para siya mag-share? Eh yung sinasabi ng Samaritan na dumating pa, ibang tao pa ang tutulong. Ikaw, dapat ikaw, nagsishare ka rin. At kung wala akong kaalaman, mag-research ka. Diba? Huwag mong iasa sa kanila na, sige, kaya mo yan. Mag-YouTube ka na lang. YouTube, manood ka ng YouTube dyan. Hindi ganon. Hindi, atin ako ng seminar. Pagdating ng seminar, tapos bigla ikikip mo lang sa sarili mo. Huwag ganon. No, mga leaders ng music. Ikaw man ay director ng music, ikaw man ay chairman, kung ano man tawag sa'yo, o ano man ang tawag sa'yo sa simbahan mo, sa music, huwag ganon. Mag-share ka. Kung ikaw ay isang pitchel na puno na ng tubig, na umaapaw na, mag-share ka na, sayang.
Natatapon lang. Hindi, Prox, marunong lang ako kumanta, hindi ako marunong tumugtog, hindi ako marunong mag-gitara, mag-keyboard, mag-drum. Kaya nga malawak ang talento ng ating Diyos. Kaya dapat ikaw mismo mag-aral ka. At kung may pagkakataon na mayroong dumarating dyan na magtuturo, mag-aral ka. Hindi yung, sige, sila na lang. Tapos na ako dyan, graduate na ako dyan. Wow. Hindi ka graduate. Pagdating sa ating sa Panginoon, pagdating natin sa langit, puro praise ang gagawin natin doon. O paano ko malalagay sa isang, halimbawa, <laughs> ito, pananaw ko lang to ha. Halimbawa, singer ka, eh, no, tapos namatay ka, o namatay tayo, pumunta tayo sa langit. Ngayon, sasabihin ni Lord, anong ano mo, talent mo, kumanta, ay wala na. Close na. Katatapos lang nung isa yung sinundan mo. O, music na lang. Ay, hindi po ako marunong niya. Ah, ganun ba? Sige, ano ka na lang. Standby ka muna dyan. <laughs> No, ibig sabihin ko po doon, mga kaprox, kung may pagkakataon, mag-aral po tayo. Yun po yung ibig ko sabihin. I-grab po natin kung meron dumating dyan. Let's say, sabihin natin, oh, yabang naman itong tuturo nito. Huwag mo nang pansinin. Ang importante, pinadala ng Diyos <laughs> yun para magturo sa iyo. Diba? Eh kung hindi man, kung libre ha, kung libre. Pero kung may bayad dyan, gano'n pa rin naman. <laughs> Huwag kang makipag-away. Eh, lalo yun, may bayad. Kailangan focus ka ron. Sayang ang binayad mo. Pero may mga tao talaga na tinatawag ng Diyos na para pumunta sa simbahan niya para magturo. Yun ang pagkakataon mo. Kung ikaw ay leader, huwag mong ipako ang sarili mo sa yung dalawa mong paa para lang maging leader ka lang at hayaan mo yung mga miyembro mo mag-aral. Huwag ganun. Okay? So tandaan po natin yung sinasabi ng ating Panginoon, yung pagtulong ay sino man ay pwede. Tulungan mo. Huwag mo i-ignore. Kung may pagkakataon kang tulungan mo siya ngayon, tulungan mo na. At kung wala, ipag-pray mo. At kung mayroong pang pagkakataon talaga, tulungan mo. Huwag mo na ipabukas, huwag mo na susunod. Ay, hindi, eh, wala ko ngayon eh. Hindi lang naman kasi mga kaprox na sinasabi nito dahil money ang pinag-usapan. Maaaring emotional, di ba? Mayroong kailangan advice niya. Yun ang ating pong pagkakatandaan, mga kaprox, na tayo po'y mag-stand sa ating pong bilang isang Kristiyano. Gaya ng ating Panginoon, nag-stand siya, pinakita niya kung paano umibig sa kapwa at hindi namimili. Okay? Tandaan po natin na sa mundong ito ay choices mo ang ginagawa, ang pinipili mo o ginagawa natin. Gusto mo tumulong at ayaw mo tumulong.
Diba? Yung parable na ginawa natin Panginoon ay isa yung mabuting bagay na pag tumulong ka sa kapwa, check, meron kang reward sa ating Panginoon. At wag mo itong i-earn. Wag mo siyang isulat ng isulat. Ay, tumulong ako rito sa aking kapatid. Ay, binigyan ko ito ng pera. Ay, tapos after ng susunod, sisingilin mo siya. Ay, yan, tinulungan ko yan eh. Walang utang na loob. Diba? Hindi ganon. Eh kung sabihin sa'yo ng Panginoon sa'yo na binigyan kita ng hangin, libre. Oh. Tapos, aanihin mo pa ako, hindi ka susunod sa akin, eh baka sabihin ng Panginoon sa'yo, wala kang utang na loob. Di ba sakit yun? Huwag ganon. Kapag tayo tumulong, huwag nating isipin na may balik. Hayaan mo ang Diyos ang magbigay sa iyo. Hindi man sa financial, baka physical mo, hindi ka nagkakasakit. Di ba? Maraming bagay po na sa ating sa mundong ito na maraming gustong ibigay sa tulong sa kapwa, pero nakalantaran pa yung mga pangalan nila. Hindi dapat ganun. At tandaan po natin, kapag tayo mga pastors, ay kailangan po nating tulungan ating mga kapwa. Kahit na wala sila, at nabalita natin na naghihirap yung taong yon, lapitan mo, tulungan mo. Pero wag mo nang i-open pa. Eh, ikaw eh, umalis-alis ka sa simbahan eh. Eh, ikaw eh, umalis-alis ka, arte-arte mo eh. Diba? Wag ganon. Tulungan mo kung meron kang tutulong at manahimik ka. Kung gusto mo tumulong, silent lang. Hindi yung tatayo ka sa pulpito, tinulungan ko po sa ganito sa atin, ginamit ko po yung kaban po natin, at ganyan. Ano ang gusto mong mangyari? I-praise ka ng tao? Pag ginawa yon, wala ka nang tatanggapin sa Diyos. Ganun din po sa mga leader ng music. Pag pinalakpakan ka, tapos na. Nakuha mo na yung ano mo, reward mo kay Lord. Yung pinalakpakan ka na eh. Hindi si Lord ang na bigyan ng papuri. Kaya dapat huwag ganun. Yon na. So, salamat po sa ating pong pakikinig at nawa ay patuloy lang po tayo maglingkod sa ating Panginoon at huwag po nating hayaan na mangibabaw po yung ating pong ang ating pong sarili na nandun yung galit, puot, o ayaw mo na silang makita. Huwag pong ganon. Bilang isang Kristiyano, lagi tayo magpakumbaba, pero huwag naman babang-baba. Kailangan mo rin naman ipakita na mali sila. Diba? Sabi nga po sa verse for today ngayon, sabi dito ay huwag mong pagkaitan ng tulong ang mga nangangailangan. Dito, kung may kakayanan kang tumulong sa kanila. Huwag mo nang ipabukas pa kung kaya mo namang silang tulungan ngayon.
Huwag mong pagpaplanuhan ng masama ang kapitbahay mong nagtitiwala sa iyo. Yun, sinabi yung kapitbahay mo. Kawikaan 3:27 hanggang 29. True. Totoo yun, ha. At tayo po'y dapat mahalin natin ating kapwa, mahalin natin ating neighbor. Huwag natin silang bigyan ng masamang pag-isip. Hayaan mo, bahala sila kung ano isipin sa'yo. But ikaw, straight ka kay Lord. Lord, bless mo sila. Yung ganun lang. Huwag mong i-curse, kundi i-bless ng Panginoon. Quote for today, ang pagtulong sa kapwa ay isang paglilingkod sa Diyos na ginagawa ng may puso at hindi natin iniintay ang kapalit. Sapagkat kung iniisip mo na may balik sa'yo, abay, hindi ka nakakatulong, nag-ipon ka para sa bangko. <laughs> Parang bangko lang daw yun. So, ibig sabihin, ini-aim mo yon, yung tulong mo, dito lang. Dito lang, dito lang sa mundong to, pero sa langit, wala. Zero. Yun, salamat, salamat sa inyong pong pakikinig. Naway nabigyan po tayo ng konting kaalaman at konting pagpapaalala po sa ating pong share na to na ating pong mabuting gawa. Yan, shoutout po sa ating pong 42,000 pong subscriber at maraming po salamat sa inyo sa inyong pagpatuloy na pagkapit at naway madagdagan pa ang ating pong mga manunood, yan, ating pong mga viewers at salamat po sa mga sumusuport sa ating pong mga awitin, sa EGMI Music, sa lahat po. At patuloy na ito po ay aarangkada, yan. <laughs> Sabihin na magpapatuloy-patuloy po ito hanggang po sa <laughs> hanggang dumating ang ating Panginoon. <laughs> Yeah. Salamat po sa lahat at maging sa topic na ito, naway nagkakaroon po tayo ng matalinong pag-iisip at matalinong mga desisyon na ating ginagawa. At basahin po natin yung mga aklat sa aklat ng Biblia, yung pong lahat po na ninanais po nating malaman pa. No? At shout out sa aking pong apo na si Rio Bennett Sayon at shout out din po sa aking mga mahal sa buhay sa Pilipinas, maging dito sa Saudi Arabia. Shout out din po sa aking churches na nandito po sa Saudi Arabia at maging dyan po sa Pilipinas. Shout out din po si kay Bishop Paul Lulu. Yan. At shout out din po kay aking pong isang pastor na si Pastor Joel Menas. Meras o Menas? <laughs> Meras yan. At salamat po sa buhay po ng inyo na patuloy na kayo po ay ingatan, gabayan, patnubayan. At lahat po ng OFW, ingat po tayo lagi sa ating pong kalusugan at patuloy po tayo manalangin at magpasalamat sa Diyos at sa paggising, pasalamat, pagtulog, pasalamat. At naway ingatan din po ang inyong mga anak, yung asawa man o mga kamag-anak sa Pilipinas, gaya ng pag-iingat po na ginagawa ng Diyos sa inyo.
At patuloy na po tayong mag-serve sa ating Panginoon. Kung may pagkakataon, mag-serve po tayo. At kung hindi man, ay manalangin tayong taimtim sa Diyos. At yung po mga panalangin po ninyo, hayaan niyo po na lagi nating ipasalamat sa Panginoon yan upang tugunin na. At in the right time, ay ibibigay na po ng Panginoon yan. Kaya maraming maraming po salamat sa inyo sa patuloy niyo pong pag-support sa EGMI Online Music Radio ito, na hindi lamang po sa music, kundi pati rin po sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Kaya muli, ito po si Prox Benj na nagsasabi po na lahat po ng inyong panalangin ngayon ay tugunin ng ating Diyos. Ito po ang EGMI Online Music Radio. God bless.